Hi guys! Welcome to my vlog. So yan yung unang bridge. Yan yung building ng amo ko, building ko, Charot Ambisyosa. Tapos nandito ako sa ito, Craig Road, Quarry Bay, Wilson Trail, Stage 2. Saan na ba yung pinagsasabi ko? Yan, yan. Tapos dito tayo. Charot lang. Charot lang. So, diri ko magtambay-tambay. Dati pa, dito na ako nagpupunta-punta mag-isa. So ngayon, may kasama ako. Kasama ko yung aking sarili. Huy, Kuya Juan. O, di ba? Tapos, pag muanhi mo diri, dadaan talaga kayo dito sa ilalim ng kalsada yan. Tulay pa. Kailangan ninyong mudaan diyan para makaadto ka mo dito. Huy! <laughs> Ay ko niyo pa tawid nila. Pero pre to lap. So nara sad ang likod. So inani na to dito unsay nawong siya. Woo! So daghan mga langgam dire. Ay mga langgam dire, no. Sama sila kagwapa sa kuha. Nga ko sa nina. Sa gahi lang na ninyo kay sa nina ra gyapon na kay ang inyong inday dili jud ko gapalit og bag-o sa nina. Kani akong sa nina hinatag sa kang amo. <laughs> Lol. Kani akong bag nga murag dura is Levi's ni siya. <laughs> Hinatag gyapon sa akong amo. Sana all. <laughs> Hinatag gyapon sa akong amo kay ngano kato naa pa siya diri sa Hong Kong sa una. Naa siya nagtrabaho sa Levi's, ang pani sa Levi's. O di ba? Sumao na siya ang akong mga sanina halos gikan sa yaha. Na marag mga koleksyon na siguro na nila or mga pre sample. Correct na lang ninyo ang inyong inday kung wa ko nandi mao yama-yama. Basta mao na to siya. So ginabayaran nila sa usahay mga $2, ang karsones $5, mga dagko bitaw nga mga bagay nga karsones. Actually na ako daghan na, pero kanang ambot asa na. Gipangatag siguro nako sa mga maling tawo nga wala nila giabtingan. Uy, Kuya Juan. <laughs> Uy, Kuya Juan, di ba? Dayon karon maglakaw-lakaw na sad ko. Di ka ko langgam diri. Dapita oh, bugno kay diri dapita unya hangin. So bugat kay ako ang bag. Ay langgam, na si Uncle. Wala likuran na diri. Kay diri ko sa una, di ako matug kayo diri ako. Kay gusto ko mag kanang kuan ba? Gusto ko og kanang tahimik nga lugar, hangin-hangin, walay disturbo. Unya, mao sad may ako ang way nga makagawas ko. Kunuhay nagdiop ko pero diri ra ko sila sa kahuyan magpasilong. So, dadto kita ninyo? So, nara sa bukid ang likod rin siya sa building sa kuang amo. Dili ba? Likod ra sa ilahang building, daghan kay kahoy, daghan kay kasagbutan. Unya, Susan.
So.
Mga butan ang mga tao diri. No, kay muta mukan man sila ba? Tagdon ka, mga manimbaya gyud sila og kanang maayong buntag. So murag mo ni ang kuan nila supply sa ilahang tubig, <laughs> buot-buot. Supply sa ilahang tubig. Buot-buot dayon ba? Sa una, sa maayo pa og lawas ako ng lulu.
Kanang magbaklay-baklay ra mi diri. Picture na to. Oh, picture pa na. Tai Tam Country Park, Quarry Bay Extension. Oh. So kinahanglan na to musaka diri. Kay aron mulig-on ang ato ang tuhod. Lupigan ta ng mga lulo dira nga may kay manglakaw nya kita di ta kabalo molakaw. Ay. Ah, so karon muliko ko diri dapita. Muliko ko diri, tan-aw na ko ang ako ang kaldero og na pa ba. Kay kung mabantayan ninyo sa mga subaybay gyud sa akuang Inday Pislat, before pa wala ko na restrict. So restricted ang ako ang page mo nang karon ako nang giundang ako pag mukbang-mukbang, wala na kay ko ga video. Kay sayang ga effort ka kunya wala kay bayad o dili ba? Pero gina-uploadan na gyapon ako siya pag pang up, kumbaga pang update ba. Oh, there is a bird. Oh, you see? Wow. Ba? Hi, bird. Hello, bird. Maho ma. Ini nabita oy. <laughs> Ay, ay nalibang. So, nakadungog kog tubig. Murag <laughs> ay di ba kung makadungog kog tubig kay ganahan na yung kog lakaw-lakaw dahil ganahan na yung kuog. Kaligo. Let me see. Ay, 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 ay. Makadungog tag tubig. So, diba? Nabaw ra kay tubig. But why lubog? Why the tubig is lubog? Oh. Diba nindot? Nindot niya, init na kaayo. So mag-hike ko, ako kabalo og ako nag-on lagi sa akong tiil. Na magwapa kita ani. Magwapa kita ani. Kay perting inita. So usahay dara kay mga una na mga Pilipina nagsunod. Dara kay mga Pilipina diri magbuklad ug banig, magtambay samtang nagpaabot sa ilahang day off. So tura dadto, mga gwapa. So wala ko nagyama-yama, dili ba? Naay tawo. Gawas nako naa pagi gapanganhi diri dapita. So init kay tanan. <sighs> Unya didto ra din takutob kay ngano giinitan ang ako ang pamisong. Oh. Murag tala. Murag tala, murag paminaw nako. Daghan man kay talimugag diri mananapa. Oh, nya layo kay ko ginatuan. Oh. Dili. So, wa na ko ganahi og lungag-lungag, luto-luto dinhi karon. Kay una, ang isa lang to na ko kakaldero ang nawala na sa iya akong ibutangan. Dayon, nindot ta sa buwak oh. Diba? Nice.
So balik ta. Nawala na. So gipanguha ang mga taklob. Then karon naa pa gyud ko'y gihipusan nga kaldero. Isa ka kaldero ug isa ka kalha, pero puros na walay taklob. Basta akong gikaingon, okay ra man na gamiton. Pero ibalik kung asa gikuha. Mo ginay sakit usahay bitaw sa Pinoy. Nga kanang dili ila ba? Dili ila manguha sila nga ila rang gamiton, unya dili nila ibalik. O, di ba? So sakit kina siya sa Pinoy. Wa na ko gitanan, pero kasagaran mao gyud kahitabo. So moagi ta diri. Dapita. Init. So, daghan tawo.
Pahiram ko lang isang araw mata ko, malalaman mong sa pero ang tingin ko sa'yo, ika'y hiyas para sa akin. Pepe, di kayang hanapin. Di kailangan ng dahilan para ika'y mahalin hanggang sa mawalan ng pandama ating palad na magkakilala. Di ko alintana kahit lahat ay mawala.
So, madadaanan ni niyo rin to ba? Madaanan, magian. O, basta mao na na siya. Ibig sabihin, malapit na kayo sa parang ito yata yung tinatawag nila na, saglit, basahin ko muna para hindi ako magpataka og tabi ha. Wait.
So yan, dahil nanggaling na ako, nakapunta na ako ng Tai Tam. Pati maklaro. Nakapunta na ako ng Tai Tam Tuk Reservoir. So iba na naman yung direction. So sa Quarry Bay pa rin to siya. Iba na yung lugar na puntahan ko. So dati, dyan ako nagpunta. Ngayon, gusto ko umakyat doon. 'Di ba? Pero dito, pwede kayong mag-barbecue, magtambay-tambay. Straight lang ako para so may toilet din dito, pambabae, panlalaki. May naamoy ako. So ngayon ko masusubukan yung aking ano sa paglalakad. 'Di ba? Kasi dati na akong nagpunta dito. Pero hindi ko man tinuloy. Kasi ano na yon, hapon na. May sign siya. Lubat yung cellphone na to. Di ba?